May nagaya, o pesto raw niya pala.
Hindi mo magaya. Kanina pa ako dito. Ha? Kala niyo siguro, ha?
Pesto mo ito? Pesto mo?
Magla maglalaro ako dyan.
O, alis na daw tayo. Pesto niya raw to eh. Woo! Wala yung mga buraot ah. Dito, masarap magpesto rito. Makakakain ako na mabuti. Ano muna akong tubig. Masagwa ang lasa. Diyos ko, chicken! Ay! Yum, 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 yum. Diyos. Ah.
Ba?
Ah. Pare, dito ka!
Okay. Ba, andiyan ka?
Tago ko doon sa mga buraot eh, kaya dito kumain eh.
Ako din eh.
Dito ka! Tabi tayo dito.
Eh, kanina ka pa?
O, kanina pa.
Hindi, nagtago din ako. Baka alam mo naman mga kuwa.
Eh, alam mo naman yung si Dagol, malakas kumain yun, kaya dito ako nagtago eh.
O, si Putput pa, kahit walang ipin yan.
Anong ulam mo? Chicken?
Diyan!
Jollibee rin.
Ah!
Wala tayong kutsara, may kutsara ka.
Oh!
Dito tayo, tabi tayo. Dito ah. Ayos ah.
Ay.
Paborito mo rin pala yung Jollibee, no?
Oo naman, no?
Ah.
Gutom na gutom na ako, pare.
Wala yung mga kuha eh, kaya dito kumain eh.
Ay, pagbayan mo. Ah, ah, oh, siyempre, pag nandiyan sila, pare, ay, oh, maubos yan. Matakaw yun. Lalo sa dagol.
Hindi, ma hindi man ako makakain mabuti dun eh. Kaya,
Hmm.
ayos no?
Hmm, ah.
Tingin-tingin ka, baka biglang lumabi. Alam mo naman yung mga madurugas yung dalawang yun.
Aba?
Hmm. Ay. No. Ba.
Andito rin kayo?
Ikaw ba, nandito ka.
Kakain ako.
Kakain din kami.
Sinusundan mo kami yata eh.
Sinusundan mo kami, no?
Ba't ko kayo susundan? Anong mapapala ko sa inyo?
Ba, bakit kami? Ano bang mapapala namin sa'yo? Kumakain kami.
Wala lang eh. Siguro, trip ko lang eh. Nga.
Ba't dito ko kumain doon? Ba't dito? Magsali ka naman, wala kang ulam.
What a small world!
Ah, oh, wow.
Wow! Small world talaga.
Wala.
Lagi, nakita namin tapos para pas tayong i-enjoy.
A small world, oh! Oh, oh, I can enjoy, oh.
Oh, hali ka rito. Doon dito ka.
Dito na ako na.
Hmm. Ano bang ulam mo? Ganun din, Jollibee din?
Jollibee, Jollibee, Jollibee. Oh, bistro pa yan, oh.
Patingin? Hmm.
Hmm. Oh! Ha!
Aba, may soft drinks pala. May soft drinks din eh.
Siyempre! Bakit kayo lang meron? Hanap pa raw tayo. What a small world talaga, no? Oh. Oh. Ba't kayo wala kayong kutsara?
Sarap pa.
Ako meron. Mali yung pinuntahan yung Jollibee.
Ayun.
Oo.
Pare, buti na lang.
Wala si Dagol.
Ay, yan, ang, ang, ang liit doon, takaw-takaw.
Oo nga. Alakas kumain, no?
Ah. Hmm?
Buti na lang. Maganda yun.
Buti na lang naiwalay tayo sa kanya.
Pero, tama lang yun.
Hmm?
Hmm.
Hoy! Baba ba? Anong sabihin niyan, dyan ka pala? Ba? Alam niyo, kanina pa ako dito. Umalis nga dyan. Kayo dyan.
Bakit? Pesto mo ba to?
Ayo, kanina pa ako dito.
Pare, may ability.
Oh. Ha.
May manok ka rin.
Umalis kayo dito. Gaya-gaya. Hindi mo magaya.
Gaya-gaya, o pesto raw niya pala.
Kanina pa ako dito. Ha? Kala niyo siguro, ha?
Pesto mo, pesto mo ito? Pesto mo?
Nagla naglalaro ako dyan.
O, alis na daw tayo. Pesto niya raw to eh.
Hindi.
Kawawa.
Ang ano mo masyado?
Ang, ang sama naman ng ugali mo.
Ay, ako dito, ako dito. Ano yan? Ano yan?
Mabulo na, mabulunan ka sana, kupal.
Mabulunan.
Mabulunan ka sana. Kung alam mo nung wala kaming pesto, kukunin mo yung pesto namin.